Ligdaan ko duyan lang. Way ko mga katre, way ko ko mga ang guys. Ha, amo ni balay ko. Amo ni balay ko guys. Ha, di ko gigda duyan. Han. Sino mag-share sa akon Facebook guys. Damo pasalamatan ko guys. Salamat ko may nagkuan ng may nagkuan ng nag ma sino makatulong sa akon guys. Ah, kung guys na pigado ko mga idol, sino makatulong sa akon? Ako pinakapigado ay gid di mga vloggers guys. Ang gusto makakon sa an Henry the Third, da lang mo magkuan, mag-ulog sa Facebook Henry the Third. Pangitain nyo lang sino mata gusto ko matulungan. Idol Tulfo, panawagan ko si mo. Hindi na ako mayo kobra. Naoperahan ko. Ah, may lang gani may nagtanggap pa mga tao sa akon. Gid gid way gid way subong kalanon. Mintener lang mga utan. Guro isa ka sa kadlaw guro isa ka bisis lang. Kisa dua, dua ka bisis panyaga okay lang. Kisa sidan ko asin, langgaw, mantika. Hmm. Nasidaan ko. Sino makatulong sa akon ti dako gid pasalamatan ko. Sil-, siludo ko din sa inyo.
Guys. To sa akong ganito, do masuko na ko sa buhay. Sige lang, laban ng Japon, kuan lang kagi sa Ginoo. Dasal lang Japon. Dasal lang kaluyan, makuan Japon sa Ginoo. Ibay, ibayan ka. Guys, malakat ko guys, makuan naman ko video ko di sa gwa guys. Balay ko nan guys. Ang naging vlogan to namon mga nabalay guys sa three three nine. Busing ko to guys. Mo to nagabulig sa akon. Makaobra lang ko, ginagmay lang ang kuan, makakaon lang ko, tama na. Di na ko mayo bi ka obra guys. May blatian ko. Hindi ko kapamug at mayo. Sino makabulig sa ako ng ari guys, naoperahan ko sa tiyan. Nga magbulig lang sa ako na.